Alam nyo ba na may isang napakatinding boksingero ang kapatid ni Diwata dahil sobrang kahawig na kahawig talaga ang kanilang muka, kaya siya binansagang Diwata ng Philippine Boxing. Pero wag ka, di basta-basta ang boksingerong ito dahil halos lahat ng kanyang nakalaban ay pinatulog niya sa laban. Ang hindi kilalang Pinoy na boksingero na lahat ng kalaban ay pinabagsak sa pamamagitan ng K O. Sobrang lakas ng boksingerong ito, tinalo pa si Pacquiao at Quadro Alas John Riel Casimero.
โอ้โหสายเต็มหน้าร่วงสิครับอย่างนี้ครับเรียบร้อยครับ
Bersama lagi bagaimana anda melihat aksi Ali
Isang di kilalang Pinoy na boksingero ng Magdalena Sorsogon ang gumagawa ng ingay at pangalan ngayon sa bansang Thailand. Mula taong twenty twenty-two ay hindi pa ito natalo. Knockout lahat ng Thai na kanyang nakalaban at hindi man lang umabot hanggang round five ang mga Thailander na kalaban. Mas matindi pa kay Naoya Inoue kung gumamit ng body shot ang boksingerong Pinoy na ito.
ไล่ถล่มลำตัวโอ้โหหมัดแหวกกาดเรียบร้อยครับจบแค่ยกแรกครับกรรมการวรวุฒิเดินขาว
Uh, Queso. Oh, and again, right hook to the body and referee.
Napakalakas ng boksingerong ito dahil walong sunod-sunod na Thai ang kanyang tinalo sa pamamagitan ng K O. Kaya sa kanyang sobrang husay ay palakpakan talaga ang napakaraming mga tao. Si Ador Preles Torres o mas kilala bilang Ador Torres ay ang tinaguriang Terminator ng Philippine Boxing. Nagmula siya sa bayan ng Magdalena, lalawigan ng Sorsogon. Katulad ng ibang boksingero, nagmula rin sa hirap ang ating pambato. Pagsasaka ang tanging ikinabubuhay nila ng kanyang pamilya. Kaya maagang nabatak ang katawan ng ating bida. At boxing kaibigan ang nakita niyang paraan upang maiahon ang pamilya sa kahirapan. Hindi naman siya nabigo dahil kinuha agad siya ng Highland Boxing Promotion para sa Thailand lumaban. Dito na siya nagsanay ng husto sa pakikipaglaban at dinaglaon ay naging kampiyon siya ng Asia Boxing Federation Welterweight Division. Araw ng Miyerkules, October twenty-six, taong twenty twenty-two, nagsimula ang pananalasa ni Ador Torres sa bansang Thailand sa Space Plus Arena, Bangkok, Thailand. Haharapin niya rito si Santampob Sobrangkor, aka Warampot Jisa Dajin Jawat, ang isa sa rising star na pambato ng Thailand. Pero ang kanilang ipinagmamalaking pambato nilang ito ay round number four lang ang itatagal sa ating boksingero. Dito sa round number one, unti-unti nang tinatansya ni Kabayan ang galaw ng kanyang kalaban. Wala na itong magawa sa kilos ng ating kababayan.
ยิงหมัดซ้ายเข้าหลังครบโอ้โหทิ้งหมัดซ้าย แม่ซ้ายขขวาคลำครับขวาคลำซ้ายโอ้โหตัดลำตัวครับหมัดขวา อย่างทนโอ้โหเจอซ้ายครับหมดยกแรก
Round number two, matindi rin bumayo ang Thai na boksingero pero mas nakalamang na dito ang ating pambato.
เริ่มยกสองมาโอ้โหไม่ทราบว่าไปคึกมาจากไหนยกหน้าแล้วครับ ทอเรสนี่ก็ยังทนได้นะครับ สถานภพหนีครับ ทอเรสเป็นมวยหมัดซ้ายนะครับ โอ้อัปเปอร์คัต โอ้โหบวกหมัดสวยครับแม่ถึงกับชะงักนะครับทางด้านของสถานภพครับ หมดยกที่สอง
Round number three, kabisado na ni Kabayan ang galaw ng kanyang kalaban. Lagi na itong napapaatras sa bawat kamao na kanyang binibitawan.
นะครับสถานภพ แม่ตอนนี้ครับเหมือนกับ เสือเห็นเหยื่อนะครับกระโจนเข้าใส่เลยครับอดอทอเรส ต้องถอยแล้วครับเจอพลังการบุกของอดอทอเรสอย่างนี้อดอทอเรสบุกเพลินๆต้องระวังนะครับระวังกำปั้นสูงมีแค่นี้เหรออดอทอ โอ้โหขวาหน้าครับทางด้านของสถานภพ เจออัปเปอร์คัตไม่มีอาการนะครับสถานภพโอ้โหเจอหมัดซ้ายเลยครับ ซ้ายลำตัวโอ้โหอัปเปอร์คัตขวาครับแม่แทบจะร่วงครับลูกนี้ต้องหมุนออกมาก่อนครับ ต้องถามใจอดอทอเรสแล้วครับตอนนี้ถามใจเขาแล้วครับว่าจะเอาถึงน็อกไหม ต่อยซ้ายเข้าหน้าด้านของสถานภพครับ
Dito sa round number four, malalakas na patama sa bodega at mga uppercut na powerful ang pinakawala ni Kabayan, ang brutal na tumapos sa Thai na kalaban.
นะครับสถานภพครับ โอ้โหสายเต็มหน้าร่วงสิครับอย่างนี้กรรมการ
Makalipas lang ang isang buwan ay muling lumaban ang ating pambato. Araw ng Miyerkules, November thirty, taong twenty twenty-two sa Space Plus Arena, Bangkok, Thailand. Haharapin naman niya rito si Pirin Sukmuang, ang isa sa mga halimaw na Thai na boksingero. Pero round one lang ang itatagal nito sa ating pambato.
อดอทอเรสนะครับเป็นนักมวยจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับเป็นมวยซ้ายนะครับ สถิติการชกชนะห้าแพ้สี่เสมอหนึ่งเป็นการชนะน็อกเอาท์สองครั้งนะครับ ยกสัก มาแบบหนักๆครับมาปลุกให้ทางด้านของ ไพรินได้ตื่นนะครับ โอ้หมัดขวากระแทกครับร่วงเลยครับ รีบร้อนครับนี่นะครับเป็นการ นับไปจนถึงแปดแล้วค่อยๆลุกขึ้นมาไม่ต้องรีบร้อนครับเวลามีเหลือเฟือไพรินครับจะแก้เกมยังไง แต่ว่าผลงานดีนะครับอดอทอเรสวันนี้ อัปเปอร์คัตค่อนข้างอันตรายครับ ไล่ถล่มแหลกนะครับอดอทอเรสครับไล่ถล่มลำตัวหมัดแหวกการเรียบร้อยครับจบแค่ยกแรกครับ กรรมการวรวุฒิเรือนขาว ติการแข่งขันแค่ยกแรกครับ
Dahil sa napaka-impresibong panalo ng ating pambato ay palakpakan talaga ang napakaraming tao. Makalipas ulit ang isang buwan, araw ng Miyerkules, December twenty-eight, taong twenty twenty-two, sa Space Plus, Bangkok, Thailand, nilabanan naman ni Ador Torres si Messiah Kawisit, ang pinakamatigas na kanilang pambato. Paglalabanan nila rito ang Asia Boxing Federation welterweight title na kampyonato na hawak ng Thai na boksingero. Pero round four lang pala ang itatagal ng kampyon sa ating boksingero.
จังหวะโดนครับซัดครับยาวมาเรื่อยๆเลยครับ อดอตอเรส ซ้ายเต็มๆโอ้โหหมัดซ้ายเต็มหน้าครับโดนแล้วมีอาการเลยครับทางด้านของพิชยา ไหลทะลุเลยครับโอ้โห ซ้ายเต็มๆหน้าครับ โอ้ยุติการแข่งขันเลยครับ
Itinigil na dito ng referee ang laban dahil di na kayang lumaban ng Thai na kalaban. At naging bagong kampyon dito ang ating kababayan. Sa pagpasok ng taong twenty twenty-three, araw ng Huwebes, April twenty-seven, nabigyan ulit ng laban ang ating pambato. Dedepensahan niya ang kanyang hawak na titulo sa Space Plus Arena, Bangkok, Thailand. Si Pirapong Puentuweng ay napakalakas na kanyang makakalaban. Pero round number three lang ang itatagal nito sa ating kababayan.
Not getting it. Good body work again. Two punch body combination from Ador Torres. Trying to loop that left hook, left uppercut to the body in, and he's getting it. Right up, right hook to the body from Ador Torres. Not phased at all. And another knockdown, and that is it. The referee's calling it off in round number three.
Kampiyon pa rin si Ador Torres sa bansang Thailand at dito na nagsimula ang mga Thai na siya ay katakutan.
Ador Torres getting it.
Araw ng Huwebes, June twenty-nine, taong twenty twenty-three sa Space Plus, Bangkok, Thailand. Makalipas ang dalawang buwan ay muling lumaban si Kabayan. Makakalaban niya ang isa sa pinakamalakas na pambato ng Thailand, si Sakda Langkabam, ay inakalang kayang talunin ang Pilipinong boksingero. Pero round number two lang ang itatagal nito sa ating pambato.
Left hand as well, down the right hand. Sakda still hanging in there. Right hook connects there for Ador Torres. And big right jab. Big hook to the body there, and Sakda is down. Sakda is down. Referee can't count the down fighter. Okay, so, oh, and again, right hook to the body, and referee waving it off. So Ador Torres is going to... Torres!
Makalipas ang dalawang buwan, araw ulit ng Huwebes, September twenty-eight taong twenty twenty-three sa Space Plus Arena, Bangkok, Thailand, napalaban naman si Torres kay Pantawit Soperom na may alias na Dintrit Sitsotong. Pero katulad ng mga naunang Thai na boksingero, round number two lang din ang itatagal nito sa ating pambato.
Work of the two. So you, if you either Ador's southpaw stance, Tong will be able to capture it and be the new champion. That's just hit the chin. Short. And Ador Torres with a straight punch flurry, and that's gonna be the end of round one. It was normally with the left hand, left hook, and that's what he's doing as Ador Torres slightly straight from Torres as well. So here we go. There's that just touching away and landing with power with the right hook. Left hook to the upstairs and left hook to the body there again. There you go again. Wisely just landed some light combinations to Detrit's side, it's Detrit's upper body, and there you go. Detrit's down with a body shot. It doesn't look like he's gonna get up. Torres just
Ngayong taong twenty twenty-four, araw ng Huwebes, March twenty-eight, isa na namang Thai na boksingero ang naghamon sa kanyang trono. Si Wanpichit Siripana ay inakala rin na kayang talunin ng ating bida. Pero katulad ng mga nauna, round number four lang ang itinagal niya. Dito sa round number four, suka na ng dugo ang Thai na kalaban. Hindi na niya kinakaya ang bawat kamao na binibitawan ng ating kababayan.
เริ่มจะแยบแม่นเลยครับอดอร์ทอเรส มุ่งเน้นไปที่ ลำ ตัวเลยครับ
Again, dancing around with that nice jab, flicking out combinations.
ไปนะครับหมัดซ้ายไปครับวันพิชิตอดอร์ทอเรส ครับ อาศัย จังหวะ โอ้โหออก มาครับ หมัด ชุดนี้ อาจจะ ไม่ หนักแต่ ว่าเป้า ครับลูกหนักตอนนี้อยู่ที่ วันพิชิต เลยครับ ต่อย ลำตัว แม่นเลยครับ ปล่อยให้วันพิชิตต่อยก่อนแยบ ขวา นำ อัดหมัด ซ้าย อัปเปอร์คัต ซ้าย
Ador Torres with a nice combination, and he needs to do something because this referee is looking very closely here. Wanpichit now needs to come alive, and a beautiful, and I don't think they're doing enough. Ador Torres now has Wanpichit where he wants him. He needs to just keep bullying Wanpichit right now, just constantly throwing combinations into rounds.
อ้าวซ้ายครับ โอ้โห โดนเยอะ นะครับโอ้โหเจออัปเปอร์คัตซ้าย วิ่งออกมา จนเรายังเห็นได้ ชัดเลยครับอัปเปอร์คัตขวาอาศัยจังหวะแล้วครับอดอร์ทอเรสครับวนซ้ายทีขวาทีแต่ว่า หมัดนี่ยังไม่ แม่นเท่า ไหร่ครับ
Looking for a reason to now step in, I believe, because Wanpichit, although dangerous, isn't doing anything to defend himself against these shots.
อัดลำ ตัว โอ้ ไหว ไม่ไหว ครับ แยบขวา นำนะ ครับ อัปเปอร์คัต ซ้าย โอ้ กรรมการ
Do not give the referee a reason, and like I said,
Dahil sa matinding pagkalasing ng Thai na kalaban, idineklara ng panalo ang ating kababayan. Nito lang araw ng Huwebes, May thirty taong twenty twenty-four ay napalaban ulit si Torres sa Space Plus Arena. Sa pagkakataong ito, isa na sa pinakamalakas na Thai boxer ang iniharap sa kanya. Si Satsada Pitakdantay aka Singmanasak Gym ay isa daw sa pinakamhalimaw na Thai na boksingero, pero binugbog lang ito ng ating pambato.
tensions, he doesn't throw a lot, but he gets the shot through.
Jatsada Singmanasak Gym, representing a legendary gym here in Thailand, likes to go to the body clean. Very nicely done by Ador Torres. And there it is. And nearly connects with it. He's finding exactly where his opponent is, and he goes alive with that nice combination. That is the bell. Takes on Thailand. Think about a bat. When a bat is trying to find their opponent is or where their prey is. And a nice right hand downstairs by Ador Torres and a shovel punch upstairs on Thailand's Ador Torres in the Ador Torres lands a big stiff left to land early on and set the pace of the fight. Charging with the left hand. Fights before, I've seen him go down and get rocked lit into a fight, definitely hurting as he goes downstairs of a right. Ador Torres just starting to fire off, but he eats a left of sixth and final round. Ador Torres, like a machine gun, fires that combination forward and the left hand downstairs.
Si Ador Torres ay maaaring di mo kilalang boksingero na ating kababayan, pero isa rin siya sa dekalibring manlalaban na nagbibigay ng karangalan sa ating inang bayan. Katulad niya na nagmula sa hirap at naniwala sa pangarap, balang araw ay matutupad rin natin ang ating mga pangarap. Basta't samahan lang natin ang dasal sa ating Diyos na dakila sa lahat. Amen.